Yung guys, panibago na naman. Ay, ako yung magluluto. Magluluto si Inang ng bukayo. Tutunawin natin yan, oh. Yung matamis na yan. Kukuha tayong kahoy. Yan. Magluluto tayo ng bukayo. Yun, nandito na yung ano na namin eh. Kinayod na nyog. Yun oh. Yun oh. Yun. Kaya hintayin natin paano magtimpla nun. Hindi tayo marunong nun. Si Inang lang. Bukayo ng Isabela. Hintayin nyo. Let's G. Yan guys, lagay na natin tong nyog. Lagyan natin dito. Yan. Yan, ilagay na. Yun. Ito yung gagamitin natin sa ano, burgera, no, nga ba? <laughs> Tong. Yun, no.
Hoy. Nasa kayo paday? Hoy, wala pa.
Yan, halo na natin, guys. Bukayo. Uy, Ringo. Ano, kain ka? Ringo ng Isabela. <laughs> Yan, halo-halo na. Okay.
Bye, Pabria.
Yan guys, ito na yung bukayo. Luto na. Yan, no.
Pa dito?
Uy, ako nagluto niyan. Sarap, di ba? Let's G.